Sige po guys, maraming salamat. Bye-bye.
Bye-bye.
Good evening. Guys, pinasalubungan ko nga pala si Beng ng ano, lugaw saka Lava Love. Ayan. Kumusta naman yung lasa ng lugaw? Gabriel's Lugawan at iba pa.
Masarap.
Ayan, saka po isang Lava Love matcha flavor. Ano, sakto-sakto po kasi pagod siya pag-aalaga sa bata. Kay Baby Beans saka kay JT. Kaya pinasalubungan natin. Kain tayo, guys. Maraming salamat po sa Gabriel's Lugawan at iba pa. Binigyan po tayo ng lugaw. Ng goto. Goto overload. Masarap po eh. Saka po sa matcha flavor ng Lava Love. Masarap to. Guys, tikman ulit natin ang Lava Love matcha flavor. Ito guys, oh. Kulay pa lang, oh. Wow. Masarap to guys. Matcha lover. Sarap. Uwi ko pala yan para sa amin dalawa. <laughs> Di ba? Nako! Pala ano. Sige po guys, maraming salamat. Bye-bye.
Bye-bye.
Good evening.